Mga kapuso, ang pagbangon po na yan ni Manny Pacquiao mula sa dalawang magkasunod na pagkatalo, naging simbolo din ng pagbangon ng ating mga kababayang sinalanta ng super bagyo. Nakatutok si Maris Umali.
Sa bawat suntok ni Manny Pacquiao, tila suntok din ng mga evacuees sa Tacloban para makabangon mula sa unos.
At ito ang magiging gabay sa aming pagbangon. Magandang sinimula ni Manny Pacquiao. Bumagsak siya sa kanyang karir, bumangon siya, ipinakita niya kung gaano katatag ang Pilipino. Ganon din ang mga Taclobanon.
May ilang umakyat pa sa puno para tumutok. Dinumog din ang dalawang tent sa labas ng Tacloban City Hall kung saan may free public viewing ang G M A Network para sa labang Pacquiao Rios. Ang ilang Navy sama-sama ring nanood ng laban. Isa sa mga tumutok sa laban ang animnapu't tatlong taong gulang na dating boksingerong si Butch Aruta.
Pangarap ko, makausap kita ng personal. Idol kita, gusto kong makamayan ka man lang.
At kanina sa programang Unang Hirit, natupad ito.
Maganda, Manny, ang ginawa mo. Talagang tugmang-tugma na pagtatalunin mo talaga siya sa estilo na yon.
Salamat, Botch, at um, sa tanong mo. Yung uh, pinaghandaan ko kasi yung um, style ni Rios, kung anong ginagawa namin sa training, eh nagawa namin doon sa fight. Pero
Inspirasyon din si Pacman ng mga nasalanta.
Anong sekreto mo?
Ma'am Cesar, maraming salamat sa tanong at uh, at least masaya kayo dyan. Uh, sa, yung lakas ko nanggagaling siyempre sa Panginoon. Uh, kung hindi ako bigyan ng lakas ng Panginoon, uh, hindi tayo mananalo, no? At uh, habang lumalaban ako, siyempre iniisip ko yung buong sambayan ng Pilipino, uh, pati kayong lahat dyan nga mana, mga naapektuhan ng bagyo, ay inspired na inspired ako.
Kung gaano naman kainit sa Ormoc, ganoon din kainit ang pagtutok ng mga nasalanta sa laban ni Pacman.
Oo, siya ni makatabang.
Ayon sa isang fan ni Pacman, gamot daw ang tagumpay ng idolo sa pagdadalamhati ng mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Ganito rin ang tagpo sa isang kainan sa Borongan, Eastern Samar. Napapawagayway naman ng watawat ng Pilipinas ang isa sa mga kababayan ni Pacquiao sa General Santos City. Dahil sa pagkapanalo na ipinagmamalaking anak ng GenSan, lalo raw ginanahan ng ilang volunteers sa pag-repack ng relief goods. Tumutok din ang mga taga-Tagbilaran Bohol, Batangas, Baguio, at Midsayap North Cotabato. Nanood din sa magkahiwalay na public screening ang mga anak ni Manila Mayor Erap Estrada na sina Jude Estrada at Senador Jinggoy Estrada.
Ang mga lumikas na nasa Villamor Air Base, di rin ito pinalampas. Ang ilang batang boksingerong nagpupunyaging maging tulad ni Pacman, lalong bumilib sa idolo.
Marami pa siyang nai-inspire na maging katulad niya, young, young fighters, young boxers na katulad namin.
Ang pinsan naman ni Pacquiao may napipisil ng sunod na dapat makabakbakan ng pambansang kamao.
I think he should give everyone what they, you know, they've been looking for, the super fight for Floyd. That's what I believe. I mean, that's what I'm looking forward to.
Why?
And it's gonna be a, it's gonna be an epic fight.
Mariz Umali, Nakatutok, twenty-four Oras.